So magandang araw po. Ano po ngayon, December 28. Konting araw na lang at magpapalit na tayo ng taon. 2025 na sa susunod. Yung anak po no, ano, na native. Itong isang nabili kong tagti 3.5. Ayan. Yan po yung anak. Mataba po. Oh. Maganda ang katawan. Lalo na pagka pinurga natin. Eh, sa nagtatanong po pala ng feeds, cattle feeds po ang gamit namin. Pagka nagamit lang kami yun ito, pagka nagkukondisyon ng hayop, nagbaka, magpapataba. Pero pagka hindi naman, hindi na kami nagpi-feeds. Pinapartneran ho namin ito minsan ng palyat o kaya naman eh, yung gamit ko ngayon, darak ng bigas, ng palay. Yan, yun ang pinapartner ko sa kanya. Hindi na ako gumamit ng palyat at napakamahal po. 600 na po ang isang sako, balita ko lang. Ay, masyado na mahal ho yung para sa palyat. Ay, no, umaabot pa minsan ng 700 pagka talagang sobrang mahal. Yung puti ay umaabot ng 800. Pero sa kasalukuyan po, ang presyo ho ng palyat na puti ay naglalaro po sa 650 pataas. Ang pula, sabi yung palyat na pula, palyat na kulay brown po yon. Naglalaro po sa 400. Ah, sa ano, sa 600. Meron pong palyat na durog. Yan, parang ganyan. Palyat na durog ko. Hindi ko lang alam kung may available dyan sa amin sa tindahan. Pero meron pong ganyan na bibili, palyat na durog. Ngayon, doon sa nagtatanong po ng iba't ibang klase po ng cattle feeds, pasensya na po kayo, gawa ng isang klase lang po ang masasabi kong cattle feeds na available dito po sa amin, sa Quezon, at saka po sa may bandang Batangas. Kasador Cattle Feeds po ang aking gamit, ang aming gamit. May mga iba po akong nakikita, may mga iba pa po akong nakikita sa Facebook, sa online na cattle feeds. Ang feeds po, yan, hawakan nyo. May makikita ko kayo dyan mga butil ng mais. Dapat, ano, kung ang feeds ay naglalaro na po sa 900 ang halaga. Ayan, may mga butil na ho ng mais yan. Ibig sabihin, magaling-galing na klase na ho ng cattle feeds yan.
Pag ang feeds po ay puro pulbos lamang, puro, puro brown, ano, at malikabok. Ibig sabihin, ang lahok lang ho niyan ay maaring darak lang ng mais or darak ng palay. Tsaka kopramil, yung mga pinaglahok-lahok lang ho yun. Ibig sabihin yun, mumurahin po. May sustansya ho yun, pero iba pa rin ho ang sustansya ng mais. Ayan, pagka may mais na kayong nakita sa butil, magandang klase na ho yun. Pero pag puro pulbos lang, yun nga po, sinabi ko na, mahina-hina po yun. Kaya po nag-iiba ang presyo ng cattle feeds. Merong mahal, merong tama lang, merong mura. Ano, meron nga ako nakikita sa online, mura, mga 700 lang. Kaso nga lang, edi pulbos lang. Yan ay pinaglahok lang ng gumawa na siguro Copramil, dinurog at saka yung maaring darak lang. Hindi naman ho maaaring trigo at gawa ng trigo ay mahal. Ayan, ang sako po ng trigo wari ko isang ano, nasa 800 mahigit ang isang sako. 50 kilos po yan. O, hindi naman ho kakayanin ng gagawa ng feeds kung paglalahokan pa ng trigo yan. Ang presyo po nitong cattle feeds, 930 po sa kasalukuyan. Dito po sa amin, Kasador ang gamit. Ngayon, minsan nagkakaubusan po. Pag wala po cattle feeds, kahawig na kahawig din ho nito ang itsura. Kasador Hog Breeder ang ginagamit namin. Yan pong Kasador Hog Breeder, hindi pang baboy. Pero kaya naman ho ng baka, pwede rin. Basta huwag nyo sosobrahan. Gawa ng ang pakain dapat na, ang pakain lang namin sa pagpapakain namin ng feeds sa baka ay dalawang beses na sa maghapon. Tapos ang cattle feeds na gamit ko, wala pa akong 2 kilo sa isang ulo ng baka. At ang dadamihan ko po dyan ay yung darak or yung ipa. Mamaya po ay ipakikita ko sa inyo kung paano tayo magpakain. Ayun po yung isang baka. Sasampulan ko kayo mamaya. Yan, ito po yung gamit ko, Kasador Cattle Feeds. 50 kilos po ang isang sako niya, 930 pesos po. Makikita nyo yung mga butil ng mais dyan. Merong kaunting nakalagay. Tapos ito po yung mga sapal po ng nyog. Napagpigaan na po yan, pero mas maganda po yung hindi pinagpigaan. Nasa inyo na ho kung gagamit kayo ng nyog. Kaya ho ako gumagamit yan, gawa ng hindi ho ako gumagamit ng kopramil or ng palyat. Kaya ang ginagawa ko, naglalagay na lang ho kami ng niyog. Gawa ng mura lang naman ang niyog dito sa amin. Sa ngayon po ay 11 pesos ang per kilo. Tapos gagamit po tayo ng darak. Dalawang takal po. Di mga ano po ito. Siguro po yung mga 1 kilo at kalahati po ang darak na mapapalagay. Hanggang 2 kilo.
Pagkatapos po natin sa darak, maglalagay na po tayo ng konting asin. Tapos maraming tubig. Ayan, bali dalawang timbang tubig po ang gagamitin ko. Isang malaking timba at isa pong maliit-liit. So ayan mga kaparmer, ito po si Putol. Uunahin ko ng painumin. Eh. Yan po si Putol. Yan, may lahok po tayong naglalahok ako ng niyog sa painom niyan, pamalit sa palyat. Pinakita ko naman kanina. Tapos tubig, ayan. Hindi na napalahat yung konti ngayon, gawa ng hindi na kasya doon sa palanggana. Inuna ko lang ho are, at are nakakatuwang painumin, malakas uminom. Ayan po. Kaya nakalaki. Pang ano na po natin, pang ano na po yata natin ngayon. Pang-anim na araw na. 28 na ngayon. Ayan po ang katawan ngayon ng ating putol na baka. Yung dalawa po nandun pa sa may gubat. Ayan po ang huli. Ayan. Dalawang beses po ito, farmer, ano. Dalawang beses sa painom. Mamaya mauubos naman niya yan. Meron din ho ay ang asin na kaunti. At syempre maraming tubig. Ito pong bakang ito ay pa-anim na araw ko na hong inaasikaso. Kasama yung dalawa. Pero pagdating sa katawan, ito yung mas magandang katawan dahil matakaw. Tsaka hindi pigan sa damo. Malakas ding uminom. Yun nga lang, di mahirap ibenta talaga ang ganitong putol ng buntot. Nung ari pinatingnan ng aking tatay, nung matagal-tagal na, ay 65 lang ang gusto. Pamahiin daw na mamimili, pag putol ang buntot, putol din daw ang negosyo. Ayan. Eh, pero tumawad ng 65. Ibig sabihin, hindi tunay ang pamahiin na yun. Gawa ng tumawad eh. Pero kung hindi tumawad, maniniwala ako na ang pamahiin na pagputol ng buntot ng baka ay mapuputol din ang negosyo. Kaya maniniwala ho ako doon. Ay tumawad ho eh. Kaso lamang ay Hindi ko po kayang ipamigay sa presyo 65. Aring bakang ari at malaki na ho. Ayan, bili ho din ay 68. Ang nakain ng tatlo ngayon sa pamakain ay umaabot na ngayon din sa size. Gawa bumili pa akong cattle feeds at darak eh. Ay di lugi ho. Pero kung may bibenta naman na rin bakang ari ng mahigit sa 70, makakasambot naman. Kung magbabayad ng utang yung umutang, mag-aalaga, ay di tutubo pa. Sa mga mag-aalaga naman ho ng baka, kung kayo ay mag-aalaga, ay di sabihin nyo kung hanggang kailan nyo kaya. Kaya ang dahilan ng mag-aalaga nito ay may trabaho na daw siya. Ay 2 taon na ho ang lumipas eh. Ay ang ganyan trabaho, dapat isang buwan pa lamang alam na kung busy kayo sa susunod na buwan, sa susunod na linggo. Madali yung malaman. Ay nasabi ano eh, magdadalawang taon na ho na nag-aalaga ng baka. Ay ring isang ari mag-iisang taon na kasama yung dalawa na malaki. Kaya parang dahilan lang talaga. Sa mga magpapaalaga naman, halimbawa kayo naman ay bibili ng baka, kung ano yung kapital, kung magkano ang bili, di sabihin nyo. May gawa na may mga nabili ng baka, magpapaalaga, ang sinasabi minsan ay sala ang presyo. Halimbawa ay 40,000 ang bili, minsan sasabihin ay 42. May tubo na agad. Gana may minsan ay may nakakausap akong mga nagbebenta ng baka. Sila daw ay minsan ay may customer, may mga bumibili na ang bili sa baka nga ay kagaya na nabanggit ko 40,000. Pagdating sa bahay na mag-aalaga, sinasabi ay halimbawa ay 43 na. Ay di panggugulang din yun. Yeah, sa mga nag-aalaga naman, sa mga nangingiwi, di ganun din. Halimbawa kayo bumili ng pakain, bumili kayo ng lubid, mga gamot, maganda kung magdala kayo ng resibo para sigurado. Kung kayo naman ang pinabili ng baka, eh di ganun din, sabihin nyo din kung magkano ang inyong pagkabili para nandun pa rin ang tiwala. Yan, so bali ang inom nito kaparmer, mamaya na ulit hapon. Mga alas 4, alas 5. May naiwan pa ng tubig doon eh. Yan, inuubos ho niya yung isang anong gayaan. Medyo bitin pa yan. Gawa nang hindi ko na ilat yung tubig eh. Dalawang puno ho dyan ang aking ginagawa. Dinadalang tubig. Eh, hindi na napataktak yung iba't gawa ng bitin yung planggana. Ganyan ho katakaw yung baka na yan. Daig niyan yung dalawa kaya ang katawan ay di makapal kaysa doon sa dalawa. Pang-anim na araw po natin ang pag-aasikaso ng mga bakang ito.
Oh, kain agad pagkatapos uminom. Yan, so ang gamit po natin kaparmer, ulitin ko, cattle feeds, darak, kaunting asin. Tapos naglalagay po ako ng sapal ng nyog sa painom. Pinaka pamalit sa Copramil, sa palyat. Nang sa ganun ay may sustansya o lalong madagdagan ng sustansya. So yung mga iba't ibang cattle feeds po, talaga hindi ko na masasabi kung ano yung mga pangalan. Dahil iisa lang po ang cattle feeds na gamit namin. Casador Cattle Feeds. Ayan kaparmer. Pero pag may ilang araw pa, sana ay makarecover na ng tuluyan ng katawan. Ayan po ang kanyang likod. Wala namang ano ang likod eh. Hindi naman matulis ang likod. Hindi naman payat. Oh. Kaya ang presyo din eh, dapat ang presyo man lamang na rin mahigit man lamang kahit 70. Oh, napakalaking baka na oh. Yan, mamaya na ulit hapon kaparmer, painumin. Hanggang dito na lamang muna ulit at i-update ko po ulit kayo sa mga baka sa susunod na mga araw. Eh, nangamay pa ako. Mapaamo. Ayan, hanggang dito na lamang po mga kaparmer. Ingat po kayo. Happy farming po at God bless po sa atin lahat. Merry Christmas po ulit.